Good morning guys! Good morning, good morning, good morning dyan sa lahat ng ating mga followers, subscriber. Ayan, so for today's video mga guys, mag iihaw tayo ng isda pang-ulam ngayong tanghali. So kaya ito, nagpapaapoy na ako ng ating uh, gagamitin na baga.
Wow.
Guys, at siyempre gagamitan natin yan ito para siya ay lumingas. Oh. Dahil uh, high-tech na tayo ngayon, kaya ganyan na ang ginagawa natin na pumaypay. Mga electric pa na maliit, oh, di ba? Hindi na tayo magagawa gamit ng pamaypay. Ito na lang dahil sa nauso na yung high-tech na panahon. At lumingas na nga mga guys yung ating uh, apoy at mag-ihaw na tayo ng isda. Yan ang ating uh, ihawin mga guys na isda, dalawang piraso. So saktong-sakto na yan pang ulam namin. Siyempre, kung bago ka pa lang dito sa aking uh, channel o aking page, paki-subscribe mo naman yan at follow mo itong aking Facebook page guys. Paki-follow nyo naman at dami nanonood sa atin, kaunti lang ang ating followers. <laughs> So sa tingin nyo guys, masarap ba ito? Gagawa natin ito ng sausawan na medyo masarap-sarap para maganda-ganda naman yung ating kain mamaya. Oh. At siyempre ikakalat natin guys yung baga para ay pantay yung luto ng ating inihaw. Ayan, lalagay natin yan dito sa mga gilid-gilid para pantay yung uh, luto ng ating inihaw. At uh, tanggalin natin itong plastic kasi mag-aamoy yan sa ating uh, isda. Ayan. Gamitan natin itong pamaypay pa rin na kuan na ating improvise na pamaypay, oh, improvise. At yan na nga guys, medyo umaamoy-amoy na yung ating uh, iniihaw na isda. Medyo mabango-bango na siya. Hindi ko pa yan binabaliktad pero umaamoy-amoy na siya at mamaya mumukbangin natin yan guys. Kasing ibang maulam guys na kuan, medyo mura-mura kaya ito lang ang nabili namin na isda, dalawang piraso. At lagi na lang minsan laging manok. Manok kasi mura din, yun ang mga mura. Kaya kung saan yung mura, yun lang ang binibili natin kasi yun lang ang kaya ng ating budget. Balik, unang baliktad, unang baliktad ng ating isda. Ayan, dumidikit-dikit pa siya. Parang hindi pa pwede baliktadin kasi pagkadikit pa yan sa back dito sa ating uh, ihawan, ibig sabihin hindi pa siya luto. Ma mahihiwa lang yan siya pagka pinilit natin siyang baliktarin. Kaya kailangan luto muna yung ilalim bago natin siya uh, babaliktarin. So yan, kumakapit pa siya. Uh, hindi pa ata pwede yan. Pero pagka natanggal na to, pwede na.
So ayan guys, natanggal na tong isa. Balik rin natin. Oh. Yun, oh, kita nyo naman yan, oh. Yung sabi ko na kailangan na ganyan-ganyan mo siya bago natin siya uh, babalik rin para hindi siya masisira yung ating isda. Yan. Ayun, okay naman to na. Nabaliktad na natin, yan. Ayos na siya to guys. Nagawa natin to ng sausawan na kamatis tsaka tuyo na may sili. Okay, okay pa sa alright ito guys. Paypayan naman natin ng konti para yung baga magtuloy-tuloy. So ayun guys, natapos na tayo mag-ihaw at ito na yung naihaw natin guys na isda. Oh. Wow.
Wow.
Mangin na natin to. Yun. At siyempre meron tayong sausawan na toyo, kalamansi at lagyan natin ng sili. Tsaka may halo siya na kamatis. So ayan na guys, at kakain na nga tayo. Kain tayo. Oh, to. Wow. Oh. Mmm. Sarap. Kain tayo guys. Mm. Nom. Ayan.